May mga araw na parang ang lahat sa loob natin ay ginugulo, hindi ba? Parang ang Diyos ay kinikilos ang bawat sulok ng ating buhay at sabihin na natin, "Totoo, masakit ang magbago. Masakit bitawan ang mga lumang ugali, masakit lumabas sa mga komportableng lugar, masakit tanggapin na ang oras ng Diyos ay hindi laging kapareho ng Pero paano kung sabihin ko sa'yo ang sakit na ito, hindi ito parusa, ito ay paghahanda? Kung nagising kang may pakiramdam na nasa gitna ka ng emosyonal, espiritual, o kahit pampamilyang bagyo, ang panalangin sa umaga na ito ay inihanda para sa'yo. Ang sa Salmo 182, ito'y paalala na ang Diyos ang iyong kuta kahit pa parang gumuguho ang lahat. Minsan, ang hindi komportableng pakiramdam ay si langit lang pala, nire-reposisyon ka para sa bagong panahon, panahon ng pangako, panahon ng panibagong Sa pananatili mo hanggang dulo ng video na ito, matutuklasan mo kung paano gawing paglalang ng araw ang sakit na naramdaman, paano matatagpuan isang silungan sa Panginoon at paano ideklara ng may pananampalataya, "Babantayan ako ng Diyos." Ngayon at sa huli, ibabahagi ko sa iyo ang isang susing espiritual na makakapagbago ng pananaw mo sa panahong pinagdaraanan mo. Ayon sa nasusulat, ang Panginoon ay ang aking bato, ang aking kuta, at ang aking tagap. Salmo 182, hindi ka niya iniiwan sa gitna ng proseso. Siya ang pundasyong hindi natitinag. Isulat sa mga komento, alin bahagi ng iyong buhay ang nasa kamay ng Diyos ngayon. At kung ang salitang ito ay nakausap na ang iyong puso, mag-subscribe ka na, i-activate ang notification bell, at ibahagi ito sa taong alam mong kailangang marinig ang panalangin ito. Panginoon, sa pagsisimula ng araw na ito, ako ay lumalapit sa iyo na bukas ang puso at sensitibo ang kaluluwa sa iyong tinig. Alam ko na bawat umaga ay bagong pagkakataon para magsimula muli, para ihanda ang aking espiritu sa iyong layunin.
O hanapin ang iyong presensya sa pagsikat ng araw. Ayokong simulan ang araw na ito nang basta-basta nagmamadali, naguguluhan, o malayo sa iyong kalinga. Kailangan kita mula sa unang saglit. Pinipili kong simulan ang araw kasama ka, Diyos minsan, Ama, ang paggising pa lang ay isa nang labanan, mabigat ang puso, puno ng alalahanin ang isip, at tila bago pa man makainom ng kape ay dumating na ang bigat ng mundo. Ngunit sa mga sandaling iyon naalala ko ikaw ang aking bato. Kahit anong mangyari, kahit hindi ko maintindihan ang proseso, makakapagpahinga ako sa iyo ng Diyos, ang aking kuta at ang katotohanan, iyan ang nagpapatatag sa akin. Alam ko, Panginoon, may mga hindi nakikita ang iba mga ginagawa mo sa loob ko, mga kagalingang hindi ko pa nakikita, mga kasagutang tila delayed. Ngunit ngayong araw, muli akong sumusuko sa iyong plano. Ipinapahayag ko nang may pananampalatayang nagpapalakas. Kahit masakit, magtitiwala ako. Dahil hindi mo ako iniwan sa gitna ng pagbabago. Ginagawa mong pangako ang sakit. Kaya't inialay ko sa iyo ang araw na ito. Bawat decision, bawat makakasalamuha, bawat salitang lalabas sa aking bibig, gabayan mo, O Espiritu Santo. Nawa'y mamuhay ako sa ilalim ng salita ng proteksyon, nananalig na babantayan mo ako ngayong araw at palagi. Nawa'y ang panalangin sa ito ay maging liwanag sa aking espiritu, nagbibigay gabay, nagpapalakas, at nagdadala ng kapayapaan. Panginoon, binubulay ko ngayon ang iyong buhay at makapangyarihang salita, gaya ng isang taong nakatagpo ng silungan sa gitna ng unos. Nasusulat sa Salmo 182, ang Panginoon ay ang aking bato, ang aking kuta, at ang aking tagapagligtas, ang aking Diyos ay ang aking kanlungan. Siya ang aking kalasag at kapangyarihang nagliligtas sa akin, ang aking matatag na torre. Tinatanggap ko ang salitang ito bilang isang espiritual na kalasag sa akin sa araw na ito. Hindi lang ito talata, isa itong kanlungan. Ilang ulit, Ama, na hinanap ko ang seguridad sa maling mga lugar, sa mga taong hindi ako lubos na naunawaan, o sa mga solusyon Lalo lang nag-iwan sa akin ng pagkakabigo, ngunit ngayon ay buong puso kong sinasabi ko ang aking kanlungan. Ikaw ang aking bato matatag, di matitinag, at walang hanggan. Kahit pa magbago ang mundo, ang iyong salita ay nananatili. At pinipili kong manahan sa iyo ngayon. Hindi lang ito isang pagbasa, Panginoon, ito isang deklarasyon ng pananampalataya. Para bang bawat salita ng talatang ito ay gumuguhit ng isang bagong silid sa aking loob, isang espiritual na kuta, isang tore ng kapanatagan, isang silungan kung saan walang lugar ang takot. At kahit harapin ko ang mga laban ngayong araw, alam kong hindi ako lantad. Ako iningatan at pinoprotektahan ng isang Diyos na lumalaban para sa akin. Kaya't ako'y nananalangin ng may pasasalamat. Salamat sa iyong paalala sa mismong simula ng araw na hindi ako nag-iisa, na may nakapaligid na kalasag na hindi nakikita, ngunit pinananatili mo sa iyong kapangyarihan, na ang iyong presensya ang nauna at nagbibigay sa akin ng kapahingahan na ang panalangin bago umalis ang bahay ay may bisa, may protection, may pangako. At ang Salmo 182 ang aking panimulang punto ngayon. Panginoon, kapag sinasabi kong ikaw ang aking kuta, hindi ko lang inuulit ang isang magandang pahayag, ipinapahayag ko ang isang katotohanang bumubuo sa akin. Dahil may mga araw na pati ang sariling lakas ko ay bumibitaw. May mga sandaling hindi ko alam kung saan tutungo, ni ano ang dapat kong maramdaman. At doon kay nagpapakita bilang kanlungan sa Panginoon, ang silungang hindi kayang gawin ng anumang bagay. Diyos, ang pagiging bato mo sa buhay ko ay nangangahulugang kaya kong tumindig ng matatag kahit tila gumuho na ang lahat sa paligid ko. Ang ibig sabihin, ang pundasyon ko ay hindi ang mga sitwasyon kundi ang iyong katapatan. Kaya kong harapin ang kaguluhan at sabihing ligtas pa rin ako. Dahil ikaw ang nagbabantay, nagtatanggol, at muling bumabangon sa akin. Minsan, Ama, ang pagbabago ay parang lindol, niyayanig ang lahat, inalis ang luma, at ginagalaw kahit ang mga bagay na akala ko'y matatag. Pero ang galing mo, ang galing ng langit, ay hindi nasusukat sa katatagan ng paligid kundi sa katapatan ng iyong plano. Ang mga pangako mo ay nananatili. Kaya kahit natatakot ako, ipinapahayag ko, ang Diyos ang aking kuta, at kung kasama kita, ang sakit ay simula, hindi wakas. Isang simula na langit lang ang lubos na nakaunawa. Ngayong araw, pinipili kong mabuhay na may kamalayan na ikaw, Panginoon, ay naroon sa bawat detalye ng proseso. Na ang hindi komportableng pakiramdam na ito ay maaaring mismong pag-aayos mo sa buhay ko, na ang sakit ko ay may direction, at na ang aking kaluluwa ay nakakahanap ng kapahingaan hindi sa mga sagot, kundi sa presensya ng Diyos. Sa umaga pa lang, Amen ang Panginoon. Maraming salamat sa isa na namang bukang-liwayway. Salamat sa bawat hininga na pumapasok sa aking mga baga. Sa bagong pagkakataong magsimula muli sa sandaling ito na inuuna kitang hanapin bago ang lahat. Sa oras na ito, iniaalay ko sa iyo ang aking puso, aking mga iniisip at ang landas na tatahakin ko. Pinupuri kita para sa buhay, kahit may kasamang hamon, dahil alam kong bawat araw ay pagkakataong lumago sa pananampalataya. Simulan mo ang araw na ito kasama kayo, O Diyos, ako'y sumasamo ang gayon ng lakas. Ama, yung lakas na nagmumula sa langit, nagpapalakas, nagpapagaling, bumabangon. Nawa'y hindi ako lumakad batay sa aking nakikita, kundi sa pananampalataya. Kapag dumating ang hindi inaasahan, nawa'y maalala kong babantayan ako ng Diyos ngayon. Nawa'y ang mga hakbang ko'y maging matatag at ang isip ko'y mapanatag. Nawa'y ang lahat ng takot at pangamba ay yumuko sa harap ng iyong kapangyarihan. Inialay ko sa iyo ang bawat desisyong aking gagawin, bawat salitang bibigkasin, at bawat taong aking makakasalamuha. Panginoon, pangunahan mo ang aking pamilya at balutin mo ang aming tahanan ng iyong banal na dugo. Nawa'y walang kasamaan ang makalapit at walang sandata ng kaaway ang magtagumpay. Nawa'y mamuhay ako sa ilalim ng iyong salita ng proteksyon at maranasan ko ang pag-aaruga mo sa bawat detalye ng araw na ito. At kahit pa ako humarap sa mga pagsubok ngayong araw, nawa'y ang aking kaluluwa ay manatiling payapa dahil alam ko kung sino ang aking sandigan. Nawa'y ang panalanging ito bago ako lumabas ng bahay ay maging isang tunay na pagtatagpo sa Banal na Espiritu. Ipinapahayag ko na ito'y maging araw ng tagumpay, pagkatuto, at presensya. Dahil kung nasaan ka, naroon ang gabay, at pinipili kong isama ka sa bawat hakbang. Amen ang Panginoon, taos puso akong nagpapasalamat sa sandaling ito ng panalangin. Alam kong hindi aksidente na nakarating ako hanggang dito. Ang iyong espiritu ang siyang tumawag sa akin para mapalapit muli sa iyo. Nawa'y ang salitang ito ay hindi lamang manatili sa akin, kundi umagos patungo sa puso ng iba. Gawin mo akong daluyan ng iyong kapayapaan saan man ako dalhin ngayong araw. At nawa'y ang panalangin sa umaga na ito ay patuloy na umalingawngaw sa puso ko sa buong maghapon. Pinipili kong magtiwala kahit hindi ko nauunawaan ang lahat, kahit may pagdududa, kahit may luha. Dahil ang pananampalatayang nagpapalakas ay yaong nagpapatuloy kahit madilim, kahit walang kasiguraduhan. Inialay ko sa iyo ang mga bagay na hindi ko nakikita, Panginoon, at ako ay nagpapahinga sa iyo. Balutin mo ako ng iyong presensya ng mahigpit na yakap. Nawa'y ang iyong tinig ay mas malakas kaysa anumang takot. Ama, kung mayroon mang nakikinig ngayon na dumaraan sa mahirap na pagbabago, hipuin mo ang pusong. Ipakita mong ang proseso ay masakit man, ito'y bahagi ng pangako. Nawa'y malaman ng kaluluwang ito na hindi siya nag-iisa kung ang kanyang silungan matibay na tore at tagapagligtas. Magbuhos ka ng bagong pag-asa ngayon. Gawin mong ang panalangin ito ay maging espiritual na marka, isang bagong simula na may malinaw na direksyon. At bago ako matapos, nais kong mag-anyaya: isulat sa mga komento aling bahagi ng iyong buhay ang nasa kamay ng Diyos ngayon.
Ang simpleng tugon mo ay maaaring maging isang propetikong hakbang ng pananampalataya. At kung nakausap ka ng panalangin ito, mag-subscribe ka na. I-activate ang kampanilya ng notifikasyon at ibahagi ito sa isang taong kailangang makahanap ng kanlungan sa Panginoon. Nawa'y ito'y maging simula lamang ng marami pang umaga sa paanan ng Ama namin. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo: paano mo pipiling magtiwala sa Diyos ngayon kahit may kasamang sakit ang pagbabago? Anong simpleng kilos ang maaari mong simulan ngayon upang ipakita na buhay ang iyong pananampalataya? Maaaring ito ay pagpapatawad, maaaring ito ay katahimikan, maaaring ito ay ang simpleng pagpapahinga sa presensya niya na ano ang sinabi sa'yo ng Banal na Espiritu sa panalangin ito? Huwag mong balewalain ang bulong ng Diyos, baka ito na ang simula ng panibagong yugto ng iyong buhay. Kung niyak panalangin ito sa anumang paraan, mag-iwan ka ng komento. Dahil minsan, ang salitang mula sa'yo ang kumpirmasyong hinihintay ng ibang tao. Ibahagi mo rin ito sa iyong mga mahal sa buhay, maaaring sila ay dumaraan sa proseso na tanging Diyos lamang ang lubos na nakakaunawa. Nawa'y ang channel na ito ay maging isang lugar ng kanlungan, pananampalataya, at espiritual na pagbabagong buhay. Sa bawat araw, huwag mong kalilimutan, ang Diyos ang iyong kuta. Kahit pa parang nawawala ang iyong tinutungtungan, siya ay nananatiling bato. Kahit hindi mo siya maramdaman, siya ay nariyan. Kahit hindi mo maunawaan, siya ay kumikilos. Ang ng pagbabago ay simula ng pangako, at ang naghintay sa Panginoon ay kailanma'y hindi mapapahiya. Kaya kung nakausap ka ng panalangin ito, mag-subscribe ka na, i-click ang bell, at bumalik bukas para ituloy ang pag-aalala ng iyong mga araw sa Ama. Hindi dito nagtatapos ang paglalakbay, dito pa lang ito nagsisimula. Nawa'y pagpalain ang iyong araw, mapuno ng presensya ng Diyos sa unang liwanag ng umaga, at maranasan mo ang kapahingahang tanging siya lamang ang makapagbibigay. Amen.